Yan, pupunta tayo sa ChatGPT. Tapos, magta-type tayo ng ganito. Ay, ChatGPT, tulungan mo naman ako gumawa ng prompt. Prompt para sa video ko na gagamitin sa VEO 3. Tapos, enter na yan. Enter. Kasunod dyan. Oh, yan, sumagot na siya. Anong klase video? Yan, anong mood style? Yan. Tapos, type na natin dito. May isang Pilipino rockstar na nasa loob ng CR. Kumakanta siya ng Pilipino. Pilipino, Tagalog, ng ganito. Tingnan natin. Rockstar sa loob ng CR. Siya ay maraming tattoo sa katawan. Meron siyang tattoo na sumobra sa dibdib na papam. Siya ay kumakanta ng Pilipino, Tagalog na kanta ng SB19 na Nungka. Nungka. Tapos, lagyan ng ganito para hindi kakanta. Tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan. Tapos, dagdagan natin ng konting kalokohan pa. May hawak siya na pusa. Teka lang. May hawak siya na bulldog. At nakasando siya. Pagkatapos niya kumanta ay mag-e-exit siya sa kanan, kanan na nangungulangot. Nang mangungulangot. Dapat mangungulangot. Nangungulangot.
Tapos, babalik uli siya. At kakanta naman siya ng tungka, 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 tungka na tumuturo. Tapos, e-exit uli siya sa screen. Lalabas uli siya sa screen na naka hand sign. Hand sign, naka rock hand sign. Ayan, rock and roll hand sign. Na nakabuka ang bibig. Ayan, medyo mahaba na yan. Tapos, enter na natin yan. Enter, enter. Sasagutin ka niya. Steve, I stop on VEO 3. Tapos, paano mo yan translate mo sa English? Ayan, translate niya na, di ba? Ayan, pretty. Ayan, ayan. Tapos, upload mo na ngayon yan. Ayan, naka-English siya, di ba? Tapos, na-copy mo na ngayon yan. Copy mo, copy paste mo yan. Ayan, copy. Punta ka ngayon sa Flow. Flow. Ayan. Ayan si Flow, Flow, Flow. Ayan si Flow. Tapos, create flow. Ayan. Start. New project. Ayan. New project. Tapos, yung kinopy paste mo kanina, copy paste mo dito yan. Oh. Ayan siya. Paste. Tapos, enter mo na yan. Ayan, lalabas na. Gumagawa na siya ng dalawang video. Ito na yung video na lumabas.
Tumabi ka dyan, tumabi ka dyan, tumabi ka dyan. Tumabi ka dyan, tumabi ka dyan, tumabi ka dyan. Doon ka, doon ka, doon ka, doon ka.
Delicious!